Malamig ba dyan, Michael? <laughs> Sa silang?
Dito ang init.
Ito nga eh, no? Mayroon akong tanong sa inyong dalawa eh.
Mm.
Inyo ang Tondo, akin ang Cavite. <laughs> Matatapang talaga ang mga taga Cavite, no? Sinasabi nga eh, pati mga kriminal na matatapang eh, nasagot na nga yung issue ng kriminalidad, no? So, ito nga ang korupsyon. Ang tanong magmumula na naman kay Albert Reyes, isang botante sa Cavite, no? Kaugnay ito ng kriminalidad at ng korupsyon. Pero, dikit nga, ano? Ano bang problema? Ano kung gusto may tanong sa kanila?
Tuloy na.
Oo, employment. Sige.
Tungkol na. <laughs>
Sige, huwag ka mahiya. Tanong mo sa kanila at nakikinig sila ngayon. Yung oportunidad
Oportunidad ng sa trabaho.
sa trabaho.
Oo.
Oo. Dapat makahanap.
Paano naman nyo masusolusyonan na mabigyan ng trabaho tulad namin mahihirap?
Ganon. O yan, oportunidad sa trabaho ang tanong nila, iiwan natin sa ating dalawang guest.
Trabaho para sa Trabaho daw para sa mahihirap. Paano nyo daw bibigyan ng solusyon yun, Congressman?
Tutugunan.
Kayo muna po.
Alam mo, noong high governor, meron akong mga techno livelihood caravan na umiikot sa buong Cavite. Tinuturuan ko ng iba't ibang mga kaalaman ng mga Caviteño na magagamit nila hindi lamang para itaas ang standard ng kanilang pamumuhay, kundi para magamit nila sa kanilang pagnenegosyo. Yung mga magsasaka, tinuruan namin ng makabago na pagsasaka, tinulungan namin ng lahat ng mga assistance na bibigay, buhat sa mga traktora, pati mga pananim, binhi, at lahat ng mga pati mga credit facilities aming itinutulong sa kanila. At naniniwala ako na talagang hindi naman lahat pwede trabaho sa factory. Eh, yung mga magsasaka na katulad ni Mr. Reyes, eh, dapat din matulungan. At ako, tinuturuan ko na tumayo ang mga taga Cavite sa kanilang sariling paa. Hindi ko pinamimihasa sila na puro pamimigay na katulad ng ginagawa ni John Vic. Araw-araw na ginawa ng Diyos, namimigay ng pera, namimigay ng bigas, para bang yung kultura na pamalimos ang kanyang tinuturo. Yung kultura na maging palasa. Eh, tapos na yung kultura ni Juan Tamad na laging puro umaasa. Kahit kamag-anak mo, kung ikaw eh, lagi mong lalapit sa iyo, sasawaan mo rin. Gusto ko talaga eh, magkaroon ng pagkakataon ng mga tao na maghanap buhay, makatayo sa sariling paa.
Huwag umasa. Apa.
At gawa ng inang nasabi ko nung aking manupay, bibigyan ko, hindi ko bibigyan ng isda mga taga Cavite, pero tuturuan ko mga isda.
Okay, Si Governor naman.
Okay. Governor?
Congressman, nung panahon niyo po, on record ang sinabi po ng NEDA, ang highest unemployment rate sa buong Pilipinas ay nasa Cavite. Lumalagpas po sa lagpas 19.8% ang unemployment rate ng Cavite noong 2007. Highest po sa buong Pilipinas.
May technical livelihood caravan kayo, pero bumababa ang unemployment rate. Congressman, ngayon 2011, 2012, from 19% nung panahon nyo, naging 11% na lang. Bakit? Nag-ISO policy po tayo, transparency. Ang lakas ng confidence ng mga business ngayon sa atin. Pumapasok ang mga factory, nag-aagawan na ngayon ng space para sa ating mga industrial zone. Oo nga, mangisda at lahat.
Okay.
Pero may trabaho ba ngayon? Mas marami.
Yung sinasabi ni John Vic na yun na record na galing sa NEDA, eh walang katotohanan yun.
Oo. Teka lang.
Gawa ng ang datos, hindi lamang sa NEDA, pati sa Department of Labor, napakababa ng unemployed ng panahon natin. At yung mga sinasabi niya na yon, ng mga kung ano-ano pa, eh hindi naman, miski tanungin niyo mga taga-Cavite, kung anong kalagayan ng mga taga-Cavite noon kaysa ngayon. Eh, buhat na siya mo po, eh, wala naman siyang pinagawa, wala naman siyang programa. Puro nga lang pamimigay ang kanya inaasikaso. Eh, paano yung mga kababayan namin na talagang kailangan matulungan? Eh, maaari ba ng puro pamimigay, bigas, pera? Kailangan turuan natin na matuto na tumayo sa sariling paa mga taga-Cavite. Mga taga-Cavite ay masisipag at madaling turuan. At bigyan mo lang ng pagkakataon, eh talagang sila ay makatatayo na matatag sa kanilang sariling paa.
Okay.
Sagutin muna natin si Governor Remulla bago na next question natin.
Governor, tapos punta tayo dun sa susunod na question. Oo.
Governor?
<laughs> Oh, eh siya na rin nagsasabi naman eh. Wala na akong ginawa na kundi mamigay, mamigay. Alam mo, may programa talaga kami para sa assistance sa mga mahihirap. On record po, on record ho yan. Binigay ho namin lahat ng services. Lagi niya ho ako binabatikos na hindi ho maabot ng mga tao. Eh on record po, 600,000 na tao ang natulungan na ng opisina ko. 1/3 ng buong probinsya naabot na namin. Iniikot ko po ang buong lalawigan. Kung wala man ako sa opisina, nasa barangay po ako. Huwag naman yung kawawain yung mga mahihirap. Konting tulong na bibigay sa atin ay minamaliit yun sa kanila. Gumagawa ho tayo ng opportunities para magkatrabaho sila, bago industrial sites. Pero ba't doon, yung walang-wala talaga, tutulungan at tutulungan natin.
Si Michael, balikan natin muna si Michael.
Pero araw-araw na.
Congressman, pupuntahin lang natin si Michael sa silang. Michael? Michael?
Ayan, oo. Yan, Susan Marie, sa pinag-uusapan niyo, eh, dami ng bilang ng tao. Eh, ang itong tanong naman ni Mario Bautista, no, tungkol sa issue na yan. Anong tanong niyo, ma'am?
Ang tanong ko po lamang kung paano po masisolusyonan ang malaking bilang ng populasyon dito sa Cavite at low employment.
Low employment. Oo, yan nga. No? Nakikinig yung buong populasyon ng Cavite. Sasagot ang dalawa natin.
Populasyon naman.
Yes.
Okay, paano daw po, Congressman?
Okay, Congressman.
Bago ko Taga doon at sabihin yung aking pananaw doon. Gusto ko lang masabi sa kay John Vic na yung araw-araw na pamimigay niya sa lahat ng barangay, araw-araw yan na ginawa ng Diyos. Eh hindi maganda. Masama nga yung halimbawa. At yung sinasabi niya na wala siya sa Cavite, nasa may ibang barangay, eh sa 30 buwan na siya ang gobernador. 30 buwan na siya ang gobernador. Eh 7 buwan nasa ibang bansa siya. 36 na beses siya nagbiyahe. Noon nga kami sa isang istasyon, sinabi niya 14 lamang. Eh makakaila ba ang pagbibiyahe mo? Eh samantalang may record ka naman sa immigration. 36 na beses siya nagbiyahe sa loob ng 30 buwan na siya gobernador. At sa 36 na biyahe na yun, pitong buwan na wala siya sa Pilipinas.
Okay.
Lagi siyang wala. At saka wala siyang programa. Wala siyang programa.
Sagutin natin si Governor.
Pasagutin natin.
Gov, ano sasagutin niyo yung sinabi ni Congressman o yung
Oh, Governor.
Congressman, hanggang
tanong?
Pero ang tanong kasi yung ano eh, yung
ngayon,
Yung lumalaking
sa populasyon.
Congressman, hanggang issue niyo pa rin yun eh.
populasyon, oh.
Alam niyo po, in-examine ko yung mga records. Nung sinabi ko 14 na beses ako, ayun po yung bakasyon kasama ng pamilya ko. Yung 22 beses, imbitasyon po yun ng mga investors, imbitasyon po yun ng mga locators. Gusto ho nila makita kung ano talaga ang ginagawa ko. Gusto nila makita kung ano ang programa. Opo, minsan po hindi ako nagpaalam na aalis. Pero 80% of the time, puro investors ang pinupuntahan ko.
Ay, mga biyahe niya, certification.
Pero hindi lang po yun. Kung sabi niyo hindi po ako nag-leave, sinoli ko na po ang sweldo ko, sumulat na po ako at sabi ko, kung may pagkakataon na hindi ako humingi ng leave, isinusoli ko ang sweldo ko at para hindi malugi ang taong bayan sa akin.
Balikan siguro natin yung tanong, ano?
Oo, yung sa populasyon.
Congressman, yung sinasabi po, yung populasyon daw, lumolobo, paano niyo daw susolusyonan?
Eh, kaya nga ako eh, sumuporta roon sa RH Bill eh. Eh, gawa ng naniniwala ako na talagang dapat gumawa ang pamahalaan natin ng mga konkretong programa para mapababa yung populasyon. Kitang-kita ko yung mga kawawa naming mga kababayan. Ang hihirap pero ang dami-daming mga anak. Eh, halos daman-dama ko yon, gawa ng talagang halos araw-araw na ginawa ng Diyos, mga ganong uri ng mga kababayan namin ang lumalapit sa akin. Ayaw nila yung kanilang kinakalagyan. Kaya alam ko minsan wala silang magawa. Kaya nga halos lahat ng mga tulong na pwede natin gawin, lalo sa mga maliit ginagawa natin, gawa ng daman-daman natin ang problema noong paglobo ng populasyon sa Cavite. At marami tayong mga programa na sinusuportahan na talagang dapat ay maituro at maunawaan ng mga kababayan natin. Hindi kailangan yung abortion, gawa ng tayo naman ay pro-life, pero kinakailangan yung mga programa na talagang
Oo.
All right.
para mabawasan ang populasyon ay dating gawin.
Oo.
Governor John Vic?
Governor?
Congressman, kaya po dumami ang population ng Cavite. Hindi ho dahil sa natural birth. Dumami ito dahil sa migration.
Mula po panahon ng ama ko hanggang panahon nyo, iisa ang programa nyo. Napalawakin ang industriya. Dumating ho ang trabaho dito. Ang problema ho natin, hindi RH bill. Ang problema ho natin is creating more opportunities. Ang natural birth po rate po natin ay pantay sa buong Pilipinas. Kaya hindi ho RH bill ang sagot dito. Let us work together. Magsama po tayo. Pumunta po tayo sa bansa. Mag-imbita po tayo ng mga investors para pumasok po dito. Ayun po ang ginagawa ko kayo. At sa susunod term, iimbitahin ko po kayo sumama sa akin para pakita tayo nagkapakay sa buong lalawigan.
Okay, ayan.
Alright.
Yes.
Ayan na, Michael, ang tugon ng mga kandidato sa tanong ng mga Kabitenyo at posibleng maging basehan nila sa pagboto sa darating na eleksyon.
Salamat. Oo, pero may mga tanong pa tayo, Maris, na kailangan nating ibato sa ating mga panauhin, ano?
Oo. Go ahead, Susan.
May ano yung ano, sabi mga
Oh, Cavite Day kasi bukas, so bilang pagunita na rin sa kaarawan ni General Emilio Aguinaldo. Kung nabubuhay po kayo sa <laughs> panahon ng Katipunan, kanino kayo aanib? Kay General Aguinaldo o kay Gat Andres Bonifacio?
pareho matapang ito.
Congressman, kanino kayo?
Congressman, kanino?
Isa lang.
Eh, maaaring bias ako sa kay General Aguinaldo, kalalawigan namin yon. <laughs> Pero nasa record, sa kasaysayan, na talagang sa lahat ng panahon o ng pakikidigma, naging matagumpay na mandirigma at revolusyonaryo si Aguinaldo. Huwag naman magagalit ang mga makagat Bonifacio.
Oo.
Wala akong nakita sa kasaysayan na isang labanan na kanyang napanalunan. Although kinikilala ko kanyang pagkabayani, gawa na siya nagtatag ng Katipunan, pero sa larangan ng pakikidigma, eh talaga naging matagumpay eh, si General Emilio Aguinaldo hanggang sa siya nagdeklara ng kalayaan doon pa mismo sa bayan ng Kawit sa Cavite.
Si Governor kaya.
Alright.
Governor kanino? Aguinaldo ba o Bonifacio?
Eh, pareho lang kami, Congressman. Siyempre, Kabitenyo kami. Kay Aguinaldo po ako. Nanalo po si Aguinaldo laban po sa mga dayuhan dahil nagkaisa ang lalawigan. Ayun po ang hinihingi ko ngayon. Araw-araw, Congressman, lumalaban tayo laban sa kahirapan. Araw-araw, tumutulong tayo sa tao. Nung nagtagumpay si Aguinaldo, nagkaisa ang Cavite noon laban sa mga Kastila. Sana ngayon magkaisa tayo. Sana pagkatapos ng balitaktakan natin to, makita natin na magkaibigan naman talaga tayo, na pareho tayo nagmamahal na lalawigan. Na yung mga sinasabi mo, ang mga sinasabi ng lahat ng mga kabuluhan, sana itabi na natin yan. Magkaisa tayo para sa lalawigan. Tulungan natin ang mamamayan.
Okay.
Eh ako, sa buong panahon ng aking panungkulan, wala akong ginawa kundi buuin ang Cavite.
Oo.
Gawa ng ayoko ng mga tuligsaan at personalan. Hindi katulad ng ginagawa ni John Vic. Kasi alam ko pagka ikay puro na may personal, pagsasabay ng putik ang ginagawa mo, diyan nagkakapangkat-pangkat ang mga tao. Ayoko na magkapangkat-pangkat ang mga taga-Cavite, gawa ng doon nagsisimula ang gulo.
Okay.
At nasa record na talagang ayoko ng kaguluhan. Eh kaya lamang, pagka ikaw ay binatikos ng binatikos, eh lalo na kung ibabatikos sa iyo walang katotohanan, eh kung minsan tao naman ako, nasasaktan din ako. At yun ang hindi ko nagugustuhan.
Eh, kahit kailan sa aking pamumulitika, hindi ako nagsasaboy ng putik sa aking mga katunggali. Yung mga programa ko, plano ko, ang sinasabi ko sa bayan, yun ang aking iniharap. Pero never, never, na makakuha lamang ko ng simpatiya, eh babatikusin ko ng personal ng tao nang walang katotohanan.
Okay. Governor.
Sagutin lang natin si Governor bago tayo magpaalam sa kanila. Governor?
Congressman, nagkakaisa tayo ron. Hindi ko rin ba nahilig ang manira. Puro lang naman facts ang sinasabi ko. Puro lang naman katotohanan. Puro may kabasehan. Pero Congressman, wala ba kayo napapansin? Sa buong lalawigan, ako po'y nahalal na bilang gobernador. Hanggang ngayon, ang tawag niyo sa akin, John Vic pa rin. Ang tingin niyo sa akin, musmus na bata na hindi karapat dapat maging gobernador. Sana naman hindi ganun. Pareho naman ho tayo dumating sa pwestong to. Sana ho magalangan ho tayo. Sana ho tawagin natin at may galang. Ako po, hindi mawawala ang galang ko sa inyo kahit kailan. Sana po galangin niyo rin po ako.
Okay.
Alam mo yung paggalang, <laughs> eh, hindi naman sa, eh kung ikay gumagalang sa isang tao, hindi mo dapat inakusahan siya ng isang kabulaanan, maisulong lamang iyong pamumulitika.
Alright.
Eh, paano na halos panlalait, paglulubid ng buhangin, pagbibintang, ang ginagawa niya sa akin. Eh, isang bagay na kahit kailan hindi ko ginagawa. Gawa na para sa akin, yung posisyon na binigay sa akin ng aming mga kalalawigan, inibiyaya na kaloob din ng Diyos. At yung posisyon na binigay sa akin, pinapangalagaan ko yun at aking iningatan. Gawa ng nakataya doon ng aking karangalan na pinakamahalaga sa akin.
Okay, salamat ko. Governor, huli mensahe po natin, huling sagot sa tanong sa sinabi po ni Congressman.
Huli na lang po.
Katulad ng dati, hanggang ngayon, naghihintay pa rin kami ng sagot. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin kami ng preba. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin kami kung ano talaga nangyari. Siguro pakita siya ng preba, pakita siya ng scientific proof kung tama o hindi ang sinasabi ko. Handa pa rin ako katulad dati, magre-resign po ako kung mali ang sinabi ko dati.
Okay.
Alright. Maraming salamat po, <laughs> Governor John Vic Remulla.
Okay.
At syempre,
At syempre kay Congressman Ayo Maliksi, sa inyo pong pakikipagkapihan sa amin ngayong umaga. Ayan po, napanood. Napakinggan natin ang dalawang kandidato para sa pagkagobernador ng Cavite. Sana po'y nakatulong ito sa inyong lahat pagdating ng darating na eleksyon sa Mayo, lalo na po sa mga Caviteño.
saan man ang inyong lungsod o bayan, nalaman ninyo sana kung paano suriin ang magiging leader ninyo mula 2013 hanggang 2016. Dito sa Kapihan 2013, kilatisin ang mga kandidatong lokal. Abangan ang susunod na lungsod o lalawigan. Salamat po, sir.